Trending sa social media na ang isang LGBTQ na tinawag ng waiter na SIR. So hello mga kabusing, welcome back again to my vlog. So for today's video mga kabusing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang trending na trending talaga sa social media, mapa Twitter, mapa Instagram, mapa Facebook page, mapa sa aking stories dito. Meron talaga dito na trending na isang LGBT member pinatayo ang isang waiter sa loob ng 1 hour and 49 minutes dahil sa tinawag daw siyang sir. So narito yung mga message ng isang showbiz dramas dito. Pakibasa na lang mga kabosing kasi nanggigigil talaga ako dito sa isang LGBT na ito na tinawag lang na sir. Pinatayo agad ng mahigit 2 oras yung isang waiter. Hindi man lang siya magtimpi na lang ba kasi nagsorry naman talaga yung isang waiter doon sa sinabi nilang sir, pero hindi talaga tinanggap ng isang LGBT yung kanyang sorry. So ayan mga kabosing, what do you think mga kabosing sa mga sa video ng mga comments dito? Kasi ako din nanggigigil talaga ako dyan sa isang LGBT na yan na naku, yan gender equality. Ikaw mismo yung sumira sa equality na yan na sinasabi ninyo na equality, pero ngayon wala na talagang gender equality kasi ikaw mismo yung sumira. Lahat na lang ng mga ganyan gusto gender equality, eh, wala na yan. Hindi na dapat yan ipatupad ng ganyan-ganyan na yan kasi kayo mismo mga LGBT na yan, hindi na dapat yan pagtuunan ng pansin yung mga gender equality na yan kasi kayo mismo yung sumisira. Porket LGBT ba is mataas na kayo, gano'n talaga yun. Hindi na pwede, di ba mga kabosing? Naku, nagigigla ko yung si LGBT na yan na feeling mo kagaganda naman yan ng ako na yan na naku, kung tutuusin eh, maskulado pa nga yung mukha niya eh sa waiter na yun na ang bait-bait nga yung tingnan ng waiter, tapos ikaw, naku, ikaw ha, yung way, yung kana yan, yung LGBT na yan na sobrang madrama sa buhay na akala mo siya yung may-ari ng hotel or siya yung nagpapakain sa kanya. Naku, hindi, parang hindi ka naman yata bumili ng dyan ng isang mga 20,000 na halaga ng pagkain dyan, tapos ganyan yung ugali mo. Naku, yung waiter na, yung LGBT na yan, ako, nangigigil talaga ako dyan. Kawawa naman talaga yung isang waiter na yun na pinagtayo pa niya sa harapan niya. Tapos nakatawa pa yung iba dyan na hindi man lang niya tinulungan. Dapat nga lang napasalamat kayo sa waiter kasi nagsorry naman siya eh.
Hindi man siya nagpan. Wala man siyang ginawang masama sa customer na yun na isang LGBT. Nako, nagigigil talaga ako dyan. Nako. So, for me naman, marami talagang mga netizens talaga yung galit na galit sa kanya kasi maraming comments doon na nagsasabi talaga na ito, yung mga "Hello, waiter. Hello sir, what your order?" <laughs> So, sa uli, Ayala Cebu Center, isang gabi ng Hulyo, nangyari ang isang insidente na pagpukaw ng galit na publiko ng isang LGBT. So, ayan. So, ikaw ba naman, customer ka, sinabihan ka ng waiter na sir, di ba? Isa ka namang LGBT, pero sinabihan ka lang ng sir at nagsorry naman siya, di ba, sa customer niya iyon. Hindi pa talaga nakakontento yung customer at pinagstay pa talaga siya, tinawag siya at syempre sa harapan niya pa mismo na pinatayo ng 2 oras, may less than 2 hours, mga kabosing. So marami ditong napataas ng kilay kasi sa ginawa ng isang bading na ito sa waiter ng isang hotel, mga kabosing, sa isang restaurant. So ikaw ba naman, nagsorry na nga yung isang customer dito, tapos ikaw hindi ka man lang nagpasensya sa kanya kasi sorry, nagsorry na nga siya, di ba? So ibig sabihin, inaccept na niya yung pag sa'yo ng sorry. O ayan na nga. So marami talagang netizens talaga na binabatikos talaga isa itong bading na sa LGBT plus na kaawa-awa naman yung isang server. Ipa Raffy Tulfo na yan, klaro naman. Kaanimal pod oy, dili man makatao ning ana klase tao, salig kay trabaho rasang tao siya na ay sa estado mangyatak ng og tagod sa isig tawo. Entitled masyado. So dito naman, abusado umayon kaganda mo kung meron man. Nararapat kang <laughs> tawagin na sir sa mukha mo. <laughs> Bakulaw. Yun yung mga comment dito ng mga netizens talaga na hindi talaga na nasiyahan sa post dito. At syempre, yung nagtrending talaga na isang customer na pinagalitan pa siguro siya at syempre, hindi, nagsorry na nga eh. Grabe talaga, nang gigigil talaga ako dun sa customer na yun na LGBT na nagsorry na nga eh, tapos hindi mo naman binibigyan ng acceptance yung kanyang pagsusorry, tapos pinabalik mo pa siya sa sa table mo. Tapos ano yun, ipapangaralan mo talaga siya na mali yung sinabi niya na sir. Dapat lang sir sa iyo kasi alam mo naman na sir ka naman talaga, di ba? Hindi ka naman tunay na babae. Nanggigigil ako sa iyo, ha? Ha? Ayan talaga yung mga LGBT na yan. Gusto niya gender equality, pero sila mismo yung gumagawa ng mali. O, di ba? So ngayon, wala nang gender equality. So, kita nyo naman, di ba? Kasi parang ginagamit nila yung kanilang gender equality para lang masuportahan. So ngayon, ano ngayon? Wala ngayong gender equality kasi sa mga pinaggagawa mo na LGBT na yan. Naku, nanggigigil talaga ako sa mga LGBT na yan na kahit gusto nila ng mga equality, eh, sila mismo yung gumagawa ng hindi maganda sa kapwa-tao. Nagsorry na nga yung isang waiter dyan, tapos ikaw naman na sobra mong napakaganda mo talaga, na hindi ka naman maganda, sa paningin mo lang na maganda ka, feeling mo babae ka, pero lalaki ka talagang hinapuyukan ka. Naku, nagigigil talaga ako dito sa LGBT na ito. Feeling babae, sabi dito sa comments, feeling babae, be kind to people dahil hindi natutulog ang karma. Lahat ng nagmamataas at nagyayabang, ibababa ng Diyos. So, tama naman talaga. So, nanggigigil talaga ako dito, no, sa mga LGBT na ito na gusto nilang gender equality. Anong gender equality yung pinagsasabi nyo? Kayo mismo yung sumisira sa karapatan nyo. Hindi naman yung, kwan, kung isusulong naman yan, asos, tataas na naman yung kwan nyo dyan, kwan nyo na be fair naman. Wag na natin yung ganyan-ganyan ng LGBT na yan na be fair, be fair na yan. Ako, nanggigigil ako dyan. Siya mismo yung nagwawasak ng equality na hindi naman dapat na ngayon. Nako, gigil. Sa panahon ngayon, napilit nilang iniinggitan ng kumali ang hirap hays. Nako, ayan. Itsura mo pa lang, sir, sir ka na eh. At sa manager ng waiter, di naman lang nilapitan ng tao niya, okay lang ba ang manager? Kaya nga yung manager din kasi minsan, no, ayun na nga, nagka-problema na nga yung staff doon, hindi man lang niya tinulungan yung kanyang staff na ganon na ganon. Hinayaan niya lang. Nako talaga yung manager, nagigigil ako sa manager na yan na wala man lang pakundangan na tulungan yung isang staff niya para ialis doon. Pero napasalamat ako sa isang tao doon na nagpicture dito at nag-kon talaga na hindi talaga tama talaga yung ginawa ng isang LGBT na yun sa waiter na yun. Kahit ba waiter lang siya, wala ba siyang karapatan na magsabi or ano? Dahil ba customers is always right? Hindi naman ganun na customers is always right, di ba? Lahat naman tayo ay pantay-pantay, lahat, kahit waiter ka dyan o ano, lahat tayo ay may karapatan na mag-sorry. Siyempre, nag-sorry na nga yung isang tao dyan, yung waiter dyan, ayaw mo patanggapin. Gusto mo talaga, iingud-ngud mo pa yung waiter sa pagmumukha mo na hindi ka dapat tawagin na madam, sir ka talaga kasi simulat sapul, ipinanganak kang lalaki, hindi ka babae. Sir ang tawag sa'yo. Kahit nagpa-inject ka dyan, nagpa-sex change ka, lalaki ka pa rin. Kahit gusto mong ikaw lang mismo yung gustong magpalit ng pagkatao mo, pero sa tao, sa mga simulat pagkabata sa'yo, lalaki ka pa rin din. Naku, nagigigil ako sa LGBT na yan na isa ngayon na para kamukha ni Ogie Diaz, si Ogie Alcasid. Pero nagsalita din naman si Kanho, si Ogie Diaz na pinagtanggol yung isang waiter kasi ito naman talagang yung may kasalanan, hindi naman talaga yung waiter. Nag-sorry kasi yung waiter na pero hindi pa na kontento. Ayan talaga yung kuwan na yan. So, nangigigil talaga ako dyan. So mga kabosing, ito talaga yung trending ngayon sa social media na pinagpiestahan ng samot, libo-libo, milyon-milyong comments sa social media, mapa Facebook, Instagram, Twitter, saan pa, YouTube, yan, saan-saan pa dyan. So comments down below mga kabosing, ano yung masasabi nyo dito sa trending na ito ng LGBT na pinatayo ng mahigit 2 oras yung isang waiters dahil lang sa pagsabi ng sir, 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 sir ka naman talaga. So, see ya. Keep safe po.